Tay, ako po si Daddy Frankie. Kami po yung mga tumutulong sa mga taong nakikita namin sa daan na lumalaban ng parehas.
Walang pambili.
5,000. Okay na ba yan?
Ano, salamat ng marami.
Po?
Salamat ng marami.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, oh, isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Ayan, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Mga kababayan, sa araw na ito, habang kami po ay naglalayag, bumabiyahe, nakita namin si nanay na eto, kahit sa kanyang edad, talagang tulak-tulak niya yung kanyang kariton na sira. Tignan niyo yung gulong, mga kababayan. Pero dahil sa kahirapan ng buhay, talagang pilit pa rin yan lumalaban sa hamon ng buhay. So mga kababayan, titignan natin. Samahan niyo po ako. Gusto kong kausapin si nanay o si Lola. Pero pabayaan lang muna natin siya magtinda, mga kababayan. Nakita niyo yung kariton niya na yung laman ng kanyang kariton. Gusto ko rin malaman, mga kababayan, kung magkano kaya ang pagbebentahan nila. Mag-isa lang, no, si Lola. Siguro mga 70 pataas na yan. So, hintay-hintay lang tayo, mga kababayan, no, kasi syempre negosyo yan. Hindi tayo basta-basta mangingialam. Tayo natin matapos, saka natin kakausapin kung magkakaroon tayo ng pagkakataon para makausap si nanay. Kuya Jerry, okay ka lang dyan?
Okay lang po.
Yan. So, ayan mga kababayan, no, mga kabarangay, may gusto po akong ipakilala sa inyo. Si Kuya Jerry. Ayan. Si Kuya Jerry po is from Olongapo. Siya po yung dating kasamahan ni Daddy Frankie. Anong taon yun, Kuya Jerry?
2004.
2004. Ayan. How many long bago tayo nagkita ulit?
24 years.
24, after 24 years, nakasamahan ko siya sa Japanese restaurant. Ngayon lang kami nagkita ulit at sabi ni Tatay Jerry, gusto niyang tumulong sa mission ng Team Daddy Frankie. Kaya sa mga panahong ito, andito siya, kasama namin siya sa shelter. At gusto niyang makatulong, sabi nga po niya. Kaya kasakasama namin siya. Ayan. So maraming maraming salamat, mga kababayan. Si Tatay Jerry officially, isa na siya ngayon na Team Daddy Frankie. Ayan, so gabayan nawa kami ng Panginoon na maging maayos ang lahat ng aming pagsasama. So okay ka, Kuya Jerry?
Shout out mo yung asawa mo sa Olongapo.
Oh, shout out kay Mirna Lucilio ng Olongapo City at sa anak ko sa Daet, si Vida Alma Lucilio.
Yun, taga from Tubong Daet din pala si Kuya Jerry. At yung mga kababayan natin na nasa ibang bansa, shout out mo rin, Kuya Jerry.
Kay Flora Cari, ang mga anak pa ni Cari yan.
Oo.
Saka si Barbie Watkins. Si singer ng Olongapo, Orly Gornot, nasa Las Vegas.
Ito.
Alam ko in-apply mo na ako dyan pero hindi ako nakarating dyan. So salamat na lang sa manager mo ng sa casino. Orly Gorno.
Yan, mga kababayan, maraming maraming salamat na. Thank you. <clears throat> May laman pa rin. Yung mga abubot pa rin nila, no? Ah, banti si nanay. Hayaan mo lang muna. Ah, banti siya eh. Oo. Saan punta si nanay? Baba ako. Hello po. Magkano benta? Ha? Magkano pinagbentahan mo, tay?
Ito lang.
Sakto lang. Hello po.
Hindi makakabili ng
Akala ko, nanay, tatay pala. Pangalan niyo po, tay?
Lamberto.
Lamberto, taga saan po kayo?
Ika rito.
Oh. Tay, ako si Daddy Frankie. Magpakilala lang ako.
Barangay 6 ako.
Oh. Ilang taon ka na po, tay?
87.
87? Sige, tay, bili ka muna. Anong bibilin mo?
Ubi yan, pandiubi po, paborito niya.
Yun nga eh. Wala eh.
Ah.
Pandiubi po, paborito niya.
Walang pambigas.
Walang pambigas.
Ang tinapay lang.
Tinapay lang.
Tay, lima. Tay, lima, no? 20. Lima, no? Kada ano.
Gutom.
Bibili tinapay si tatay. Oh. Lagi-lagi yan?
Eh, araw-araw po siya.
Ah, araw-araw.
So, every time na ano, na pumunta rito, bibili siya ng lima, dagdag isa kakainin niya, tapos yung iba, ibabalik, iuwi niya sa mga apo niya, tapos hingi lang siya sa akin ng tubig. Yun lang ang tanghalian niya.
Ah, galing.
Every day yan, every day.
Oh.
Kaya ano, ay, kulang pa po tayo tubig lang po.
Walang hanap buhay eh.
Sabi niya, tubig na lang sa akin.
Walang hanap buhay.
O, bigyan ko siya tubig, sir.
Tubig.
O, tapos isang ube. O, yan. Pag ipauwi ko na yung isang tubig na lang, pag tubig lang kakainin ko.
Pero basta lumalaban ng parehas, meron at meron darating na biyaya galing kay God, di ba?
Yes po. Yes. Yes po. Wala po talaga imposible kay God.
Oo.
Lumalaban ng parehas.
Sino po ba kayo mawalang galang?
Ako po si Daddy Frankie, tay.
Daddy Frankie eh.
Ano po yun, Tay?
Parehas daw po kayo, sir.
Ay, ganon. Oh, sige.
Tay!
Wow, very good si tatay. Salamat sa Diyos. Oh, madami, ano?
Umulan, umaraw yan, sir. Nandito yan.
Ah, nandito lagi.
Umulan, umaraw yan.
Ilang, oh, ganon nyo na siya katagal nakikita, Nay?
Nandito na ako.
Ah, okay. Magkano yung tinapay binili niya?
25 pesos po.
Ah, 20. May sukli pa si tatay.
Na 25.
Ah.
Nagagamot din ako.
Pa?
Nagagamot, naghihilot ako.
Ah, nagagamot ka rin.
Maintenance na po siya. Patay.
Tay!
Wala
Tubig.
Tay!
nangyari.
Tay, okay lang ba na ano? Okay lang ba na makausap ka muna saglit?
Oo.
Ma-interview kita?
Oo.
Ah, sige, Tay. Pakikuha nga yung saan. Dito na lang, okay lang, hindi against the light.
Nandiyan na kariton ko.
Ha? Ay, yung karit. Ha? Ah, doon tayo sa silong, Tay, kasi umuulan, okay lang?
Oo.
Okay. Okay lang kunin natin yung kariton mo, Tay. Gusto mo ako na lang magtulak? Nakikita ko, Tay, hirap ka eh sa kariton mo. Oh, mabigat pala. Ako na, Tay, magtulak. Umuulan. Ay, nalaglag, Tay. Silong tayo. Hala, nabasa na. Hindi against the light. Okay lang. <coughs> Ay, silong pa, Tay. Yun. Tay, dito tayo. Okay lang?
Oo.
Upo ka, Tay, upo.
Ano
Para maliwanag.
po ba pag-usapan natin?
Ha? May gusto lang akong malaman, Tay.
Ano po yung pag-usapan?
Kung okay lang, mga 10 minutes lang. Upo ka, Tay, okay lang?
Ano po ba yung
Yeah. Upo tayo, Tay.
ano ba ating pag-uusapan?
Tay, idikit ko lang tong mic sa'yo, okay lang?
Bakit? Ano ba ang ating pan?
Huhulihin ka na namin, Tay. Joke lang. <laughs> Okay. Huh. Akala ko magaan lang. Napagod ako nagtulak, hiningal ako. Wala na kasing gulong, Tay. No?
Wala pa pambili.
Walang pambili. Tay, magkano ba gulong ng ano mo? Para hindi ka nahirapan magtulak?
Ba, mahal yung isang kariton.
Pa?
Mahal din yung isang kariton bakal.
Ay, magkano, Tay?
Naabot na sa ganun.
Magkano? 1,000? Isang kariton? Gusto mo bilhin kita ng bagong kariton para hindi ka nahirapan magtulak?
Hindi naman nakakaya naman sa inyo.
Po?
Nakakaya naman.
Ay, hindi. Walang problema yun, Tay. Tay, dito ka humarap. Yan. Ilang taon na ulit si tatay?
87.
Tay, ako po si Daddy Frankie. Kami po yung mga tumutulong sa mga taong nakikita namin sa daan na lumalaban ng parehas. Kaya huwag kang mag-alala, huwag kang matakot sa amin. Kami po'y kaibigan. Akala ko nga kanina, nung naglalakad ka, akala ko lola. Ba't kasi parang pambabae yung damit mo, Tay?
Oo, eh. Hindi nakakapaglaba eh. May sakit pa rin yung misis ko.
Ah, nasa bayang misis niyo po. Ilang taon na asawa niyo po?
70 plus na.
70 plus taos kayo po?
87.
87. Ilan ang anak ni tatay?
Apat ko.
Apat.
Nasa malayo.
Yung mga anak niyo nasa malayo?
Kami lang nandiyan sa Lupang Banal.
Ah, ano yung tinitirahan niyo, tay? Ba sarili niyong bahay?
Oh, may kubo ko roon.
May kubo. Yung lupa sa inyo rin?
Oh, yung pwesto, amin din.
Ah, pwesto lang.
Nasa dagat yung ilalim.
Sa ilalim ng?
Dito, Pampyong, Paderto, dito mga bahayan.
Opo. Oo. Malayo dito, tay? Malayo?
Diyan, sa barangay 6 lang.
Oo. Tay, ilang taon ka nang nangangalakal?
Ay, matagal-tagal na rin, ha.
Mga ilang taon na po?
Mga, kaya siguro mga mag-iisa na.
Isang taon.
Oh, kasi nagdadagat din ako.
Nagdaragat ka noon, nung kalakasan pa.
Kasi ngayon, kaya ko pa magdagat.
O kaya pa?
Nangunguha ko tahong, may mga talabang gano'n, dyan sa bato.
Oh. Napakasipag mo naman, tay. Bakit napakasipag mo po?
Ay, wala naman akong hanap buhay eh.
Walang hanap buhay.
Oo.
Ay, yung mga anak mo, hindi ba kayo tinutulungan na anak niyo, tay?
Okay. Tinutulungan din. Pagka nahingi ako ng konting pagkain, nabibigyan naman din ako.
Opo. Mm-hmm.
Kaya lang, may mga pamilya sila.
Oo. Ah, may pamilya na sila.
Hindi naman pwede araw-araw, manghihingi ka roon.
Mm.
Minsan, mga 2 linggo mahigit, pag naubos na, tatawag na naman ako roon. Manghihingi.
Oo.
Yeah.
So, kanina, tay, nakita ko, punong-puno yung ganyan. Karga nito.
Talagang din na rin.
Nung naibenta mo, tay, magkano pinagbentahan mo nun?
Ako, 60 lang mahigit.
Ilan?
60 lang mahigit.
Sa isinta o 70?
Oo, 70.
Yan lang. Tapos binili mo pa ng tinapay. 20, 28 na lang yata tira, tay.
Oo, hindi pa nga makakabili bigas doon.
Ha?
Hindi pa nga makakabili bigas doon.
Hindi makakabili bigas.
<laughs>
May dala akong bigas dyan, tay. Ha?
Paano ba ang makakatulong kay tatay? Anong request ni tatay? Para kahit sa araw man lang na ito tay mapasaya kita.
Kayo po ang bahala.
Hindi, anong makakapagpasaya sa'yo? Kahit sa oras lang na ito, sa araw lang na ito, maging masaya si tatay.
Eh, araw-araw namamasaya rin ako. Kaya lamang, eh, ito nga lang hanap buhay.
Mm. Opo.
Tapos, pagkasaing ko, mamumulot na naman ako. <laughs> Ito, namumulot ako niyan.
Pagkatapos mong kumain tinapay, tinapay lang yung binili mo tay.
Oo, eh, walang pambili.
Tay, walang pambili kaya tinapay na lang.
<laughs> Bibili pa ng kape.
Happy naman. Bibiling kape.
Wala nang pambigas.
Tay, pwede ba malaman yung buhay mo? Bakit naging ganito ang hanap buhay mo?
Eh, antes pa, yan ang hanap buhay ko, dagat.
Opo.
Puro pangkalimitan, dagat, dagat, bago. Yan, nangangalakal ako.
Mm.
Dagat, nangangalakal. Pag merong, nakakatulong din ako sa kapwa ko.
Mm.
Pagka merong magpapahilot, naghihilot ako.
Ah, gagamot din.
Naghihilot ako, magmamasahe. Yun. Pag tinatawag nila ako, kung mapagkalooban nila ako, salamat. Kung wala naman, <laughs> salamat din.
Oo. Oo, ganun. Ganun talaga yung ano, tay.
Ganun.
Ganun talaga yung buhay ng mga manghihilot. Pag pagbibigyan, ay pagbibigyan, salamat. Pag hindi, salamat din, ano?
Oo, eh, wala. Talagang ano na.
Pero yung asawa mo tayo, nandoon lang sa bahay.
Oo.
Hindi na nakalakad?
May papili-pili na rin.
Papilay, pilay na rin.
Dahil nasimistro ko to, nadali ko.
Oo.
Ako, nasakit din ang bewang ko.
Oo.
Bewang, saka ito. Nilalakad ko yan, hindi ko tinitigil.
Mm.
Lakad, lakad, lakad.
Hanggang kailan ka mangangalakal, tay?
Eh, pagka maganda panahon, doon naman ako sa batuan. Mangunguha ng tahong, talaba. Yan ang maninisid.
Sa edad mong yan, sumisisid ka pa?
Diyan sa bato, sa mga batuan dyan.
Oo. Magkano kinikita mo pag sumisid ka, tay?
Eh, minsan nakakamegit 100 din.
Ay, 100 lang.
Pera ulam.
Hirap talaga kumita, no?
Eh, ganun talaga eh.
Pahingi, Risky, may dala akong bigas, tay. Bigyan kita para sabi mo, kulang pambili bigas eh.
Oo nga, kulang.
Pahingi ako bigas, bro.
Kulang nga. Eh, magagawa, eh, yun lang pinagbilan eh.
Oo. Kung anong pinagkaloob ni God.
Kaya mo yung dalawang sako, tay? Kaya mo buhatin?
<laughs>
Dalawang sako.
Lalo sa.
Kayang-kaya mo yun, tay. Magaan lang yun. 5 kilo lang yan eh. O, tay. Hindi mababasa. O, isa pa. Takpan mo ng karton, tay.
Ay, salamat. Salamat ng maraming marami. Ng Poong Maykapal.
Upo ka, tay. Meron pa.
Wala talaga eh.
Ha?
Salamat.
O, walang anuman, tay. Para sa'yo talaga yan. Tapos, tay, sabi mo kanina magkano isang kariton?
May 1,000.
1,000. Bagong kariton na yon. May gulong na rin. Ha?
Meron na ganito.
Ay, ibabalik mo yung gulong na yan. Yung sa harap, walang gulong eh.
Meron, inayos ko nga kanina. Pag
Oh, ang hirap. Oo, kulang sa ayos, tay.
maluwag kasi yung boha, ganun.
Ha?
Maluwag.
Ah, maluwag na. Oo. Eto, tay, para kahit papaano makatulong. No? Tapos palitan mo na yung gulong mo, tay. Palitan mo na yung kariton.
Opo.
Pero pwede naman yung kariton mo kung maayos lang yung gulong, no? Wala kasing bearing eh.
Oo nga ho eh.
Tayo, pera mo.
Walang pambili.
5,000. Okay na ba yan?
Ano ko, salamat ng marami.
Po?
Salamat ng marami. Nakakabili na akong bago. Saan po ba kayo nauwi pa?
No? Taga Pangasinan ako, tay.
Saan pa kayo na? Ah, Pangasinan.
Opo.
Mm.
Nadaanan ka lang namin, tay, kaya sabi ko, bigyan natin si tatay kasi nakita ko hirap na hirap ka nagtutulak.
Oo nga ho eh.
Sabi ko, magkano kaya, ay magbibinta na ako, magkano kaya pagbibintahan niya ng kalakal? Ano masasabi mo, tay? Nakatanggap ka ng blessing ngayong araw na ito.
Salamat sa Panginoon. Pangalawa, yung nagkaloob sa akin.
Opo.
Nawa ko si Lamberto Sustal. Kinagagala kita makilala.
Opo.
Ano ba pangalan niyo?
Ako po si Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Opo.
Sila po. Hindi ang mga kasama niyo.
Siya si Rob, si Sam, si Tatay Jerry, tsaka si Rizky.
Ha? Ah, si Sam. Ayun.
May mga kasamahan ko. Ito po yung gawain namin, tay.
Anong unang-una mong paggagamitan sa perang natanggap mo ngayon, Tay?
Eh, magpupundar ako ng ganito.
Ah, pupundar ka ng kariton.
Papanggatong ko na lang to.
Po? Ay, papanggatong na lang.
Papanggatong ko na lang to. Oo, eh kung mapabili.
1,000 tay, sigurado ka? Kasya na?
Mahigit siguro.
Mahigit. O, sige tay, ha?
Pambili ng gamot.
Salamat at nakilala kita ngayon. Gamot? Bakit? Anong gagamutin mo, tay?
Ito, bewang ko.
Masakit ang baywang?
Yan. Saka, ito, masakit. Eh, tinitiis ko lang, ayoko lang mag-upo eh.
Ay, ayaw mo umupo.
Ayoko mag-upo sa bahay.
Ayaw mo mag-uupo sa bahay.
Sa ganun.
Tinitiis mo lang.
Oo.
Tinitiis mo yung sakit.
Oo, eh, siyempre, wala tayong pambili gamot eh.
Walang pambili.
Miski laway-laway na lang.
Ramdam ko yun, tay. Siyempre, sa edad mong yan, alam ko pagod at sakitin na. Pero ramdam ko yun na kailangan kumilos dahil sa kawalan. Ano po?
Opo.
Kaya nga salamat ako kay God kasi napansin kita, nadaanan ka namin.
Mm.
So, will ni God na magkita tayo at makilala kita sa araw na to para naabutan ng kaunting tulong. Kaya sa blessing na natanggap mo, tay, opo, labis akong nagpapasalamat kay God.
Salamat po. Salamat po ng marami.
Sana po kahit papano ay nakatulong yan, no?
Opo.
Sige tay, maraming maraming salamat.
O, sige.
Alis na po kami.
O, sige. Sana uwi nyo, Pangasinan.
Okay, tay. Opo. Tiga Pangasinan ako, tay. Okay, so kunin ko lang yung mic, tay.
Opo.
Ayan. Ay.
Sayang kung malapit lang, hindi makapagsimba rin sana ron.
Ano po?
Kung malapit lang eh, na makapunta ako ron, makapagsimba.
Mapagsimba?
Oh, may kapilya pa kayo ron, hindi?
Meron din po. Kahit saan lugar tayo may simbahan eh.
Oo nga.
Oo.
Pero ibig sabihin, nasimba ako miski saan. Basta yung kung alin ang mabuti at mapupusuan ko, eh, tinatanggap.
Opo.
Ganun ako eh.
Tama po yun, tay.
Hindi ako nakukuha pwede. Iglesia ka, iglesia kami ka to, iglesia kami sa gugutom. Eh, basta, inanyayahan mo ko, pupunta ako. Yung mapupulot ko rin sa mga salawikain na sinasabi nyo, kukunin ko.
Opo.
Kung pwede pakinabangan.
Opo.
Pag hindi, eh, hindi ko naman kinukuha yun.
Oo, tama.
Ganun ako. Kung merong natawag sa akin, hinihilot ko.
Opo.
Tinatawag, minamasahe ko. Awa ng Diyos naman, sila ay gumaganda ang kanilang katawan.
Oo. Gumaganda ang kanilang pakiramdam.
Oo, oh, yan dyan.
Oo. Tay, maisingit ko lang, tay. Nakabidyo po tayo. Okay lang po ba na i-upload ko ito?
Salamat sa Diyos. Oh, salamat tay ha. Tay, isa pa.
Salamat ng marami. Salamat ng marami marami.
Opo. Tay, mayroon pa akong katanungan, tay.
Opo.
Siyempre, marami mga kapanood sa atin.
Opo.
Siyempre, sa edad mong yan, marami ka ng pinagdaanan.
Marami.
Pero hanggang ngayon, matatag pa rin ang kapit mo kay God. Pwede ba bigyan mo kami ng magandang payo na kapupulutan ng aral ng mga kabataan, ng mga kapanood, mga karinig sa atin?
Basta ang masasabi ko, huwag kang makakalimot sa nakatataas sa atin, sa Panginoon.
Opo.
Pangalawa, igalang mo ang marami upang ikaw naman ay galang.
Opo.
Tulad ng paggalang mo sa iyong sarili.
Opo.
Ganon. Huwag kang sisira sa kapwa mo, mahalin mo ang kapwa mo, ibigin mo ang kapwa mo, dumalangin sa Panginoon ng puspusan na hindi balat kayo.
Oh.
Ako, ganun ako eh. Pagka nagising ako, ay salamat Panginoon. Panibagong umaga na naman. Ako po ay maghahanap buhay. Hindi ko po alam kung saan ako makakakuha ng ikabubuhay.
Opo.
Lalakad na ako. Kung saan ako makatutulak na ito.
Salamat sa tay, salamat sa payo mo tay. Isa na naman salitang natutunan ko ngayon na narinig sa'yo. Pasalamatan ang umaga na makakagisnan natin. No? O, sige tay, maraming maraming salamat para hindi na kita masyado maabala. Ingat ka po sa pag-uwi. Ingatan mo yung pera mo tay, pati yung bigas mo.
Opo.
Okay?
Salamat na marami.
Oh, salamat din po. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat. Masaya ang Team Daddy Frankie dahil isa na naman na tatay ang natulungan at naabutan natin ng kaunting tulong pinansyal. Mga kababayan, kung umabot ka sa punto ng video kong ito at kung sakaling naibigan, nagustuhan mo ang ginagawa ng Team Daddy Frankie, mangyari lamang po, maglalambing po ako na i-share natin ang video ito nang sa ganon mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa kagaya ni tatay. So once again mga kababayan, maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all. Mabuhay po tayong lahat. Sige tay!